Ayan, hindi na talaga mapigil ang Christmas dito sa Australia, guys.
Maybe it's not allowed to take video.
Ay, tanawa na gud na ninyo ka nindot ta ang mga decoration oy.
We don't go in, we just video outside.
Asa man na pangitaon diri oy. Sus bitaw oy, naa ra ni diri sa among silingan ba. Nindot ang ilang decoration. Dayon, gidayo sila sa mga tawo, sa pamilya, kasama ang mga bata. Paano, ginandahan mo man kasi, kapitbahay, ayan tuloy, dinayo ka. Ginawa nilang tourist spot ang kanilang bahay, guys, kasi ang ganda ng mga decoration. So, yan mga nakikita nyo, guys, na mga ilang bahay na kinuhanan ko ng video. Ilan lang yan sa mayroong mga magagandang decoration dito sa Australia. Kaya hindi rin pala ito magpapatalo ang Australia. Oy, nindot-nindot man diay ilang mga decoration. Mahal-mahal ang pamalit oy. Ang ako nga ni decoration, duha la ka buok nga ilaw sa gawas. Di ta kapalit ba? Pero kining uban dire, ay pabonggahan sila oy. Mga nindot ilang decoration, pero itong aking mga kinuhanan, dito lang yung malapit sa bahay namin. Pinaganda talaga nila, tinodo talaga nila ang ganda ng kanilang Christmas light, kung paano nila i-decorate. Kaya naman tuloy dinayo sila ng mga katabing bahay din, tiningnan yung kanilang mga dekorasyon, magpa-picture kasama ang pamilya, kasama mga anak nila.
Kami. Maybe they are angry at us.
So kami naman ni Dodong, nag-drive-drive man kami sa gabi dako mga
Yeah.
Why would they be angry?
alas diyes ko Dodong, ninaog ta video-video pud ta diha oh, kay nindot ang ilang mga design.
Because they, we are taking video.
So ninaog pud mi, mao na nga nag-video-video pud mi diha, nakikigaya rin kami. Kaya Christmas na talaga. Ang ganda talaga. Pero dito lang yan sa malapit sa aming bahay, guys. Hindi na kami lumayo oy, kay naay nindot nga kuan mga decoration pa ingon ani, pero layo-layo siguro. Kung mag-ikot-ikot lang ka sa gabi eh, ay daghay, daghay mga balay nga nindot ang mga dekorasyon ba. Gitudo man nila oy. Abi nako sa Pilipinas ra ang nindot mag-decoration. Sus, mas nindot man diay diri sila mag ano oy, mag-decoration of course kanilang mga light.
Tara na. I don't know.
Hmm?
We go across the road.
We, we cross again?
Maganda ba? Ang ano talaga, pang tourist spot talaga.
You wanna go across the road and get a shot of the house, my love?
Ayan, isa yan, simple lang yan. Maganda rin yan. Pero hindi ko na yan kinuhaan.
Sige, go.
Ay, kasi malayo man yan, tatawid pa man yan.
Okay.
Kaya sinumsum ko na lang siya. Sinumsuman ba? Ayan. What you see, my love?